Manager na si Lolit Solis sa edad na pitumpu't walo. Isang malungkot na balita ang bumungad sa mundo ng showbiz ngayong ikaapat ng Hulyo, matapos makumpirma ang pagpanaw ng kilalang entertainment columnist at talent manager na si Lolit Solis. Siya ay pumanaw sa edad na pitumpu't walo, ayon sa impormasyong inilabas ng kanyang mga kaibigan sa industriya. Kinumpirma ni Nino Muhlach, dating child star at malapit na kaibigan ni Lolit, ang balita sa pamamagitan ng isang Facebook post nitong Biyernes. Sa kanyang post, makikita ang maikli ngunit emosyonal na pamamaalam, Paalam. Nanay Lolit Solis. Maraming netizens ang agad na nagpaabot ng kanilang pakikiramay at pagbibigay pugay sa kontribusyon ni Lolit sa showbiz sa loob ng maraming dekada. Isang araw bago siya tuluyang mamaalam, ibinahagi pa ni Lolit ang kanyang saloobin tungkol sa kanyang kalusugan habang siya ay nakakonfine sa ospital. Sa kanyang huling update noong ikatlo ng Hulyo, ipinahayag niya ang kanyang pagkabigla at pangamba.